Hi everyone! Good morning! Kamusta kayo dyan? Di ako nakapag-exercise ngayon kasi <laughs> late ako nag, uh, late ako natulog kagabi kasi yung mga alaga ko talagang ay, pagising-gising ako. Kasi yung mga alaga ko ang kukulit. Ayaw matulog ng maaga. Kaya yun, mga tulog ako mga one na siguro yun o twelve something. Pero nakakaidlip-idlip ako. Pero mga eleven o'clock ata ako humiga sa bed ko. Pero hindi ako nakatulog agad. Tapos ito namang mga alaga ko. Sinasabayan ko matulog. Ay nako, gusto pa nila manood ng T V hanggang twelve something na. Tapos yun. Tinext ko nga yung mami nila eh kasi wala yung mami nila. Tinext ko, ayaw matulog ng anak mo dito. <laughs> Tumawag si mom. Tapos yun. Tapos ngayon ng umaga, gusto ko mag-exercise. Inalarm ko nga yung phone ko eh. Tapos, <laughs> natulog ako. <laughs> Hindi bumangon. Nag-alarm yung phone ko. Hindi ako bumangon. Sabi ko, isip-isip ko kasi, mag, mag-exercise ako pag hatid ko sa alaga ko. Sabi ko, ay mamaya na lang ako mag-exercise pagka hatid ko kay Joey. Kasi wala yung mga amo ko eh. Eh, exercise ako. Umulan naman. Hmm. No exercise for today. It was raining. O, diba? Bukas na lang. <laughs> Sana wag umulan bukas. Sana no rain tomorrow. Hmm. Ay, naku, maulan na morning, Monday. Taran! Guys, may balita ako sa inyo. sixty-two na ako. Yay! Success! Bumaba na ng konti as in like, uh, tagal ko na itong ini. sixty-two kilograms na ako. Sana hindi na pumunta sa sixty-three. Hindi muna maglamon ng lamon para hindi na aakyat sa sixty-three o sixty-four.
Kasi pag maglamon na naman ako ng lamon, wala na naman, maging ano na naman yung timbang ko. sixty-four, sixty-three, ngayon sixty-two point something. Ah, sana nga gusto ko nga fifty-five ulit yung timbang ko. Ayoko na nga ano, sixty. Gusto ko fifty-five lang yung timbang ko para magaan yung katawan ko pag mag-exercise ako. Nakakapagod yung mabigat ng katawan, guys. Na pag mag-exercise, na-miss ko na yung dati kong timbang talaga na fifty-three, fifty-three to fifty-five lang yung timbang ko dati. Nung lumipat ako dyan sa pangalawa kong amo, ganun na yung timbang ko. Tapos nung nagka, nagka-boyfriend ako ng Chinese, ayun. <laughs> Tumaba. <laughs> Pinapalamon lagi eh. Eh, ngayon wala na siya. Sana pumayat na ako. <laughs> Oo, papayat na ako kasi wala na eh. Hindi na ako pinapansin ni Connie. Kaya papayat na ako. <laughs> Hindi na ako pinapansin ni Connie. Si Mudra naman ang tagabigay ng pagkain sa akin. <laughs> Kaya hindi talaga ako papayat. Naka-jacket eh. Akala mo malamig na malamig yung Singapore. Hindi naman malamig na malamig.
Hello. Hello.
Bye-bye na guys. Happy Monday! God bless you all.